Good morning guys. Ayan guys. Itong kaganapan dito guys sa Divisoria guys. Ah, maaga sila nagliligpit. Kailangan kailangan mga alas sais boss, wala na no?
Opo.
Ah, yun. Kailangan daw alas sais. Kailangan daw alas sais, wala na. Kaya ayan, todo ligpit na agad. Pati si ate, todo linis din, syempre.
Ayan ang masipag yan.
Ayan, lumala.
Masipag yan si ate.
Dumada na yun. Dumada na yung mga sakyan. Kaya nagmamadali din si ate nagwawalis.
Baka maabutan.
Baka maabutan. Ayun o. May mga paninda rin guys. Mga pagkain. Ayun o. Oh. Meron daw sopas. Yan, kaya madali yan ang pagliligpit. Kasi bawal maabutan. Uh, shout out.
Wag wag na bilang ang kasabihan na hindi lahat merong ano, chopping board sa bahay.
Oo.
<laughs>
Saka hindi lahat matatanim ako kutsilyo.
Oo. <laughs>
Pag nasugatan ka, problemado ka pa.
Dito sa amin, pag nasugatan ka,
Pinakamalakas putol agad kamay mo pag nasugatan.
Magkano naman yan, sir, yung bawat supot?
twenty-five.
twenty-five.
fifty ang kilo.
Dapat na mag-promo kayo, buy one take one.
Dilugi na. <laughs>
Lugi pa sa galaw.
Hindi naman tawad.
<laughs>
Pwede tawad, bawal, ano. Pero ano naman, pag, pagpaninda, kunwari, papaninda.
Pag marami ako.
Pero ang anong oras ang ano dito? Ang anong oras?
Papaninda.
Ganito na, ligpitan na.
Ilang kilo ba ng gulay yung paninda niyo bawat
Maaga nga eh.
Ah.
ano, bawat gabi?
Sa bawat gabi.
Oh, yung mga
Marami, marami rin po kasi minsan, minsan umaabot ng hundred eh.
ay, grabe din.
Uy, shout out kayo! Vlogger, uy, shout out! Ang hirap, ang hirap maging vendor.
Team Geng Geng!
Yan, eto, ganito isa.
Yun na ha, magbalik mo na ako ha.
Sige po.
Pang chop suey lang yan, sir. Tapos ito, pakbet.
Opo. Pagpakbet.
Pakpit tsaka ano, chapsuy.
Pakbet, tsaka shampoo.
Ilang taon na kayo dito sa nagtinda?
Bata pa ako, ito na tinatrabaho.
Hindi na nga nakatapos yan eh.
Hindi na nga nakapagtapos eh.
Tawin yan, O, at least negosyante. Diba?
Mahirap pa din. Mahirap din. Minsan lugi.
Oo, talaga.
Pero laban lang. Trust the process.
Kasi ang experience is the best, ano talaga eh.
Oo.
Mas maganda yung experience.
Maraming mas maganda yung marami kang maalaman.
Oo, kaysa, ano, kasi marami namang, marami nang tagumpay yan na hindi nakatapos sa school, ha.
Marami!
Oo. Maraming, maraming mga, maraming, ano, maraming umasenso na hindi nakapagtapos. Kaya kung mamimili ka diploma o diskarte, pagsabay mo para makapag-uwi.
Bebe! Come here! Come here, baby.
Pwede naman both, di ba?
Pwede naman parehas, baka mamimili ka pa. Diba? Pwede naman parehas.
Yan. So, salamat sir. Anong pangalan mo sir?
Ano po, tawing?
Tawing? Taga dito ka lang ba?
Yes po.
Probinsya, may probinsya?
Meron.
Saan?
Camarines Norte.
Ah, Bicolano.
Uragon man.
Ora.
Uragons Manoy.
Oragon ma.
Ayun oh.
Ah,
<laughs>
Amin, Malipog.
Uragon ka man di ay.
Malibog pala yun.
Malibog ka pala, Uragon.
Wagan.
Hindi, marami ibig sabihin ng Uragon.
Parautog ka.
Para utog, patay.
Patay ka dyan, parautog.
Ayun pala yun.
<laughs> Wag nang para ano.
Ako matapang yun.
Parautog para ito eh.
Ano? Gusto mo share yung
Para utog man si Manoy. <laughs>
Si Manoy, doon na sa kabila oh. Eh, sala salamat sir ha.
Salamat po.
Pasensya na, naistorbo ka ba?
Okay lang yan.
Thank you po. Thank you, Manoy.
Thank you.
Manoy, parautog.
Ayan yung tagahakot ng basura. Ayan. Andiyan na rin yung pulis. Siyempre, pag nandyan na yung pulis, madali na talagang ligpitan yan, guys. Mabilis sila magliligpit. Ayan yung kinakarga na yun. Ayan si Kuya. Yan yung pinapatungan ng lamesa. Ayan. Ganyan yung lamesa na nilalagay. Tapos pinapatong dyan. Bilisan lang si Kuya kasi nandyan na yung ayun, oh. <laughs> Ayan, bilis Kuya. Ayan na, nagmamadali na si Kuya, guys. Kasi andyan na yung mobile, guys. Ayan, oh. Yan na yung warning. Warning, warning. Nako.
Ayan na, ayan na. Pabanti na sila, pabanti na.
Ayan na, guys. Ayan na yung mobile, guys. Ayan, oh. Eh, mabilis lang sila maglinis, guys. Ayan, tignan nyo. Bilis lang, oh. Tapos kasunod na yung mga nagwawalis. Kaya mabilis lang nilang matanggal yung mga basura. Ayan. Ganyan kabilis, guys. Tapos andyan na yung mobile. Ayan, oh. Andyan na yung mga pulis.
Good morning po. <laughs> Andyan yung pulis, baka masita kayo dyan. Ayun yung mga pulis, oh. Okay lang ba yan? Ayun yung mga pulis ba? Nandyan na. Oh, ayan oh. Ayan oh. Mamaya madampot kayo dyan. Kunin mo yung bote ba? Ayan. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na yung mobile. Mabilisan na sila naglinis. Ayan, dapat daw linisan yan lahat guys. Sabi nila. Ayan na yung mobile. Ito yung connecting to. Ayan guys, si Kuya. Ah, kanina lamesa. Ngayon, payong naman. Ganyan kasi pag si Kuya guys. Ganyan kasi pag si Bossing. Anong pangalan mo, Bossing?
Bongbong!
Bongbong. Ayan. Ayan guys. Payong naman ang kanyang nililigpit. Kanina lamesa. Ngayon, payong naman. Ah, grabe sipag ni Sir Bongbong.
Oo.
Ayan guys.
Kailangan, hindi tayo maabutan ng D P S.
Ayun, di, kailangan din maabutan ng D P S para di makuha ang payong.
Ah, para hindi tayo makumpiska ng mga gamit. So, tayo. Ah,
<laughs> Ayun, kaya pala siya nagmamadali.
ah, kaya kaya mabilis. Sabi nga ni, sabi nga ni Yorme, bilis kilos.
Mabilis. Oh. Ayun, yun pala ang ano ni Yorme.
Ah, bilis kilos.
Bilis kilos. Ayan guys. Shout out kay Kuya. Kuya Bong. Ayan, si Sir Bong.
Okay, thank you, thank you.
Ayan. Mapanood mo to Sir Bong. Kaya no, Garibay Mix Vlog.
Ha?
Garibay Mix Vlog.
Okay, okay, tingnan ko mamaya.
Ayan.
Tingnan ko mamaya, sir, ha?
Salamat Sir Bong. Ingat-ingat po kayo.
Okay, okay, thank you, sir, thank you, sir.
Ayan. Sige. Ayan na guys. O, di ba? Malinis na. Ayan o. So yun na nga guys, shout out. Ayan, malinis na guys. Ganyan sila kabilis maglinis dito mga kaibigan, mga bayan. Good morning, good morning, good morning. Please like and share and subscribe. Garibay Mix Vlog. Thank you. God bless.